<clears throat> Ang hirap naman ng daan dito. Baka ako'y ma-slide ah. Ka, tayo mga nyapit. Yay! <clears throat> Iya! Yay! Yun. Ha? Grabe ang hirap ng daan dito. Madulas pa. Mm. Yan, nakarating din. Ayan, dun po ako galing oh. Sa taas. Ay, maputik na. Mangunguha po kami ng labong. Ayan oh. Uy, hintayin mo ako. Baka may ahas. Ha? <clears throat> Tabi po. Ay, mangunguha po kami ng labong. At ating gugulayin. Yan po, oh, daming kawayan. May ito si mister ko. Ayan yung labong, oh. Yun. <laughs> Hmm. Ayan na. Wow, laki. <laughs>